Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginooy may luklukang matatag sa kalangitan. Paano nga ba sinusukat ng tao ang pag-ibig? Iba't ibang uri, iba't ibang pahiwatig. Sa pamamagitan ba ng mga bulaklak, mga rosas at liryong mahalimuyak? Malalaki o maliliit na regalo ang hawak? O kaya na may alay ng mga kagamitang mamahalin o hamak? Mga bagay daw na ibinibigay ang naglalarawan sa taong paggiliw sa kapwa ang nararamdaman. Totoo nga bang maaaring sukatin ang pagmamahal sa pamamagitan ng mga kasangkapan lamang? Magbibigay, maghahandog upang may mapag-usapan na pagmamahalan? Kung gaano kalaki ang inialay na kayamanan, ito ba ang bibili sa inaasam na taong iniirog at ng kanyang kalooban? Masakit mang tanggapin, ngunit ito ay katotohanan. Pag-ibig mo at damdamin ko, sa mundo kadalasay ginto't pilak ang sukatan. Kaya nga pagmamahal ay nagiging isang komersyo o negosyo lamang. Magbigay ka sa akin at sa iyo ako ay may iaalay din. Kaya nga noong si Jesus sa templo ay dumating, sa tahanan ng kanyang ama kung saan ang lahat ay dapat manalangin. Kanyang nasaksihan malungkot na pangitain. Banal na lugar naging isang palengkeng nakaririmarim. Nag-alab ang pag-ibig ni Kristo sa bahay dalanginan. Lubid ay ginamit upang ang lugar ay malinisan. Itinaob mga mesa kung saan salapi ay pinapalitan. Mga nagbibili mula roon ay ipinagtabuyan. Sa kilos na ito ng ating Panginoon, sa atin din siya ay nagtatanong, ang puso ba natin ay tahanan ng pananalangin na nagbubunga ng pag-ibig na hindi maaaring sukatin? O baka naman kalooban ng tao ay nasasakop na din, kalakalan ng mga ipinagbibiling kayamanan at salaping nais makuha rin.
Kaya nga sinasabi na ang pagmamahal ng tao ay may hangganan, may limitasyon at nakondisyonan. Kaya nga magmahal sa taong hindi ka nais-nais, tayo ay walang kakayanan. Kung makamundong pag-ibig lamang ang tanging sukatan. Kaya lang natin mahalin ay yaong mga sa atin ay umiibig din. Makasanlibutang damdamin mayroon ng tao kung ating pagninilayin. Paano nga ba magkakaroon ng pag-ibig na walang sukat katulad ng kay Jesus? Unang-una, kailangan nating malaman na tayo ay tinubos. May nagbayad sa ating mga kasalanang inutang. Dugo at luha ng Mesiyas ang naging katubusan. Kinaya niyang mahalin tayong mga nilalang kahit noon pa nga tayo ay hindi niya mga kaibigan. Dahil sa ating pagkakalugmok sa kasalanan at pagtalikod na sundin ang Diyos at banal niyang kalooban. Kung susukatin nga, totoong kay layo, pag-ibig ng tao sa paggiliw ni Kristo. Pag-ibig niya ay hindi kayang sukatin, walang kondisyon kung ito ay tatawagin. Sinasabi ng Salmo ng araw na ito na nag-aanyaya, isipin masdan kung sino tayo para sa poong dakila. Ang agwat ng lupa't langit sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa mga nilalang niyang kanyang nilikha. Mula sa luklukan na matatag sa langit, bumaba ang Panginoon dito sa lupa at naging aba. Iniwan ang kanyang pagka-Diyos upang sa kasalanan tayo ay mapalaya. Kahit pa nga ito'y ikinamatay niya upang sa iyo at sa akin ay masabi lamang niyang minamahal kita. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.